Good morning guys! Ayan, narinig nyo nag-on yung sasakyan namin. Lalabas kami ngayon. Mahaa, maulan na umaga. fifty-nine degree Fahrenheit. And galing ako sa duty guys. Dalawang duty kanina. Tapos sa labas kami ngayon para kunin ang card ni Kuya Ace.
Saan?
So, yun guys, ando doon lahat ng teacher actually. Tapos inabot lang sa amin tong report card ni Ace. Ayan. So ayan, ano, pasado si Ace! Yay! Sabi pasado, magi-grade four na siya next school year daw. So ayun guys, ang galing ni Mid Ace. Congrats Ace! Mag-breakfast lang kami guys to celebrate na rin. Sa ano lang siguro guys, sa McDonald's, sa Kimball. Tapos ito yung sabi ni Teacher Ace, oh. Sabi ni teacher sa'yo, oh, I will miss your smile. Keep working hard and you will keep growing. Ah, so sweet from teacher.
Dad, you give what you promise.
Ayun. Tapos guys, may binigay sa aming ano, letter. Meron kasing subject si Ace na inaatinan. Kasi since hindi nga um, English yung primary language niya, um,
Dad, Dad, sino teacher ko pag, pag,
meron siyang, as second language niya yung English, meron siyang pinapasukan na E S L yung tinatawag. E S L stands for English as Second Language na program. So, meron din siyang ano doon, may teacher din siyang Um, naka-assign sa kanya and then meron ding grade yun. So, inabot sa amin din tong letter. Sabi, ano, pasado si Ace yun. So, hindi niya kailangan daw ulitin yung, ano, yung program. And sabi, si Atalia daw, since, ayan, second language niya English, siya naman daw yung magiging, ano, student ni teacher, ano, M, ayun. So, ayun lang guys. Kaya yung mga hindi primary ang English language, ayun nga, medyo magwo-work kayo sa ano guys, sa pag, ano, pag-aaral ng English language dito.
Galing ah, nag-improve talaga.
Yun, kaya naman kasi may grace period sila na ano, 'di ba?
Um, depende yata. Kung ano.
Oo, parang
Kasi si Ace kasi talaga walang background sa English eh. Ah, merong ano, konti lang, pasunod-sunod lang.
oo. Oh, YouTube. Pero sa at bahay Filipino kasi kaya and then na na-assess din naman nila yung bata kung talagang ano, hirap din siya, oo.
Oo, so, ayun o, kung ipapasa nila o hindi.
Hirap siya nung una mag-English-English din. Pero ngayon na yun, nakakasabay-sabay na siya, guys.
Hmm, madaldal. Siya na isa sa pinakamadaldal sa room, sa room nila.
Oo, nasisita na nga. <laughs>
Nililipat na ng upuan.
Siya na ang madaldal.
Oo, napansin din namin talaga guys yung improvement ng, ng bata eh.
Siya, siya na tuloy ang madaldal.
Hindi na siya katulad dati.
Oh, so proud talaga kami, oh.
Kasi nakakaano na siya eh.
Nakakatuwa.
Dati, ano, mag, mag ano, sasabihan pa siya na, you talk weird.
Nakakasalita na, nakakasabay na siya.
Yan, yun, hindi ko makalimutan eh.
You talk weird.
Oo, oh, yung
<laughs> Nabully siya nung una. Pero okay naman, part naman talaga siya guys. Hindi naman, oo, wag, hindi naman talaga natin yan, ano eh, oh, salita.
Ah, kasi wala talaga eh, wala. Kasi nung, yung sa school kasi nung ano nila, pa-start pala sila ng English, nakaalis na tayo.
Mm-mm, mm-mm.
Kumbaga parang late na ng ano eh, parang pag-graduate na sila nung ano eh, magle-lecture ng Eng- English.
Oo. Sa Philippines, oo.
Oo.
So, yun pa naman, pag public pa naman sa Philippines, Pili, na, Pilipino na wika, oo, mother tongue ang ginagamit.
Ah, mother tongue, mother tongue, mother tongue talaga yung ginagamit eh.
So, si A sa public siya galing.
Mm.
Pure Tagalog yung ginagamit din sa school. So, adjustment talaga guys yung pagpunta namin dito. And we're so proud of Mid Ace.
Ay, si pizza!
Mm.
Yeah, same Pits. Uh, we're so proud of him talaga guys na nakaka-adjust na siya sa school.
It's so.
And ayun, dito na kami sa McDo.
Uh, bye.
Celebration! Celebration! Ay, kumanta.
Oh, dito na muna itong notebook mo.
Proud of you!
Ganda ng notebook mo.
McDonald's for breakfast. Nakapajama pa yan, <laughs> mga yan.
Oo.
Si mama rin nakapajama.
Pajama. Nakapajama kasi.
Outfit check, pajama! Yes!
You have one.
Wait kami ng order.
I have to meal by myself.
Pancake mostly yung in-order namin.
Ba't English lang at saka language, tsaka ano lang yung ano mo, subject mo, dalawa lang.
Yeah. English and math lang, no? Yun lang yung nilag nakalagay dun, guys, sa card niya.
Kasi ganun.
Mm. At least hindi kayo masyadong ano, no, pwersado.
Dad, sino yung sapak mo?
Yummy.
Opo, kain, kain.
Mama. Mama.
It's alright. Ito sa akin. Ito kay Daddy. Kaya Talia, ciao, ciao, ciao.
Kain, chow, chow, chow. May patugtog-tugtog pa.
Mama. Ace, congrats.
Hi guys, good afternoon. So, ayan, nagising na tayo guys. Actually, three P M um, gising na ako pero nagmuni-muni lang. Tapos, um, nanood ng mga vlog and ngayon magmemeryenda na ako guys. So, meron akong doon. Oh, ang ingay nila. <laughs> Bakasyon na kasi kaya ayan na yung mga bata guys. So, ayan sila guys. So, ayan ang mga batang bakasyon, maingay sa bahay. Uy. Ayan sila. Merienda na, merienda, merienda.
Yum, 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 yum.
Ngayon guys, off na tayo. And nagtimpla lang ako ng coffee para sa amin ni Daddy. Ayan. Si Daddy mag-duty ngayon. Nagpatimpla siya ng kape. Coffee ko lang to guys. And ayun nga, merienda tayo guys. Mamaya pala ang activity ko is mag-impake tayo guys para sa bakasyon na darating. Ayan guys, so bago natin simulan ng ating video, video, uh, mag-shoutout lang kami guys.
Mm-mm.
Kape-kape tayo dyan. Ito, number one. Si Miss, ayan, R N Marian. Ito lagi siya, actually, uh, follower natin to si Miss Marian. Ano rin siya guys, nag-vlog din sila, family nila as immigrant dito sa U S. So, um, i-follow nyo rin sila, Team Perez Vlogs guys.
Mm. Team Perez.
So, hi, shoutout sa inyo. Ito sabi niya.
Another team. <laughs> Another team, another vlog.
Oo, support natin guys.
<laughs>
Yes. And then, ito sabi niya, Ma'am, pa-shoutout naman din kami. Avid follower nyo kami at supporter since day one nyo sa U S A. God bless. Ayun. Thank you so much for the support, Team Perez Vlog. Uh, meron din silang mga vlog yeah, about um, migrating dito sa U S. Meron din silang mga vlogs for um, nursing vlog, mga uh, shopping vlog din dito, guys.
Mm-mm.
Yan, shout out sa inyo. And uh, next, thank you, thank you again.
Shout out, shout out. Thank you for watching.
And si Kuya is, congratulations again. Ayan, proud kami dyan. Napas niya ang kanyang teacup for this year. Ayan. May iba tayo. For uh, second shout out guys, si Ice-T Dinglasan. Ayan, sabi niya, pa-shout out from Modesto, California. You, oh, wow.
Wow, from Cali.
Oh, iba ka na, from Cali na, mga viewers.
California. <laughs>
Hi po dyan sa inyo sa Cali. Sabi niya, uh, we used to live in Chattanooga, Tennessee, twenty thirteen to twenty sixteen. Lagi nanonood sa vlog nyo, ganyan din kami nung nasa Chattanooga. Ay, wow.
Yeah.
Nagre-reminisce si sir. Thank you, sir, for watching our family videos.
Mm.
And ayun, hi dyan sa California. Salamat sa suporta, guys. Continue to support us, guys.
Thank you, thank you.
Ayan, salamat sa mga suporta nyo. Ayan, shout out sa inyo lahat, guys. And back! Nandito lang kami nanonood.
<laughs> Mamaya mga vlog ka panoorin.
Nagre-review guys, <laughs> nagre-review.
Nagre-review si Daddy ng kung ano man. Ewan ko dyan.
Kung ano i-assemble natin.
Inaano niya yung sarili niya, parang sinutorture niya.
Kasi malapit na Father's Day guys.
<laughs> Oh?
Ano, puro Mother's Day na lang. Siyempre, ano natin Mother's, ah, Father's Day.
Feeling naman ito. Feeling.
<laughs> Ma Mami, birthday mo, Mami, and
Tingnan natin. Tamad ako dyan.
Happy Mother's Day.
Mother's Day, Mami. Asa Florida pa naman tayo.
Mommy,
Oh, hindi yun Mother's Day.
Happy Mother's Day.
Nag-ano siya. Nag, nag-ano siya. Ewan ko dito, Epal. So, ayun guys. Abangan nyo mamaya mag, mag, mag-i-empake tayo for at yan.
Uy, grabe ka, Mami. Wag ka muna, Mami. Lalayasan mo ako. <laughs> Oo, lalayas.
<laughs> Epal. Mag-ano lang tayo guys. Um, um, packing day tayo ngayon.
Prepare.
Magpe-prepare kasi sa Tuesday, may pupuntahan tayo guys.
Packing days today, guys.
Samahan nyo kami. We're so excited guys. Sasama namin kayo syempre sa aming adventure.
Uh, sa birthday celebration, sa, bir- sa birthday niya, birthday, birthday blessed.
Yes. Yan. Thank you guys again. Yeah. Outfit check. Isa lang naman daw <laughs> outfit niya.
Ito lang lagi outfit ko, guys.
Oh, uulan eh. Ayan, ayan. Aalis na si Daddy kasi uulan.
Uh,
Yan. Duty-duty na.
di pa ako nag-duty, pagod na ako. Charot.
<laughs> Two nights lang naman yan.
<laughs> Two nights.
Tapos, ay, magbabakasyon ka na eh. Yes, <laughs> bakasyon.
Happy birthday, Mami, ha?
Thank you, thank you ah. Happy duty! Di pa rin ako kumikilos. Tamad mode.
Uh,
<laughs> Alas singko na pero hindi pa ako kumikilos. Ah. Ano sa man, wala na akong maiimpake nito guys. Doon na lang tayo sa last day, last minute na pag-alis para talagang adrenaline rush.
uh.
<laughs> Alam nyo guys, um, magsi-six na. Pero wala pa rin ako nasisimulan. Hindi ko alam kung bakit parang ang tamad ko ngayon. Kasi usually pag nagbabakasyon kami guys, ano, may listahan na ako niyan. Siguro weeks or a week uh, before yung vacation. Naglilista ako para, parang checklist ko siya, di ba? Para yung mga wala akong makakalimutan. Pero ngayon, three days na lang. Bakasyon na pero wala pa ako nasisimulan talaga. Siguro kasi, kasi yung feeling ko ngayon guys, excited ako. Pero at the same time, medyo parang may feeling ng sad kasi guys, si mother, uuwi na siya, syempre. Hindi naman siya pwedeng laging nandito kasi meron lang um, maximum stay yung mga tourists dito guys. So, maximum of six pero siya, um, I think five. So, yun na yung pinaka-max niya for now. And, yun, babalik na siya sa Philippines guys. So, yung feeling ko ngayon is mixed. Excited for the vacation. And at the same time, nasasad ako kasi uwi na si mother. Ulit-ulit ako pero yun yung feeling ko. Kaya siguro hindi ako na-excite mag ano guys. Hindi ako masyado na-excite mag-pack ng gamit. Pero syempre, kailangan natin itong gawin. And start ako sa paglista. Ngayon pa lang ako actually maglilista guys. So ayun. Di ko alam kung matatapos ko siya today. But I will try. And we'll see guys kung anong mangyayari. So yan, na-freshen up na tayo guys. Makakapag-isip na siguro ako nito. Bagong, Nakapag-ready na ako.
Hi.
Nakapajama na. Hi!
Hi.
Maglilis na na si Mami nang dadalhin natin, okay?
Okay.
Alright, wait. Yung mga clothes natin. Ano pa sa tingin mo is? Yung mga dadalhin natin.
Toys.
Yung mga important.
Toys.
Toothbrush. Toothpaste.
What about Arya?
Yeah. Ano pa?
Ah. Uh, diaper ni Arya.
Wipes. Ano pa vitamins? Ano pa kayang dadalhin natin is?
Ah. Uh,
Soap. Um, fem wash. Ano pa?
food.
Lotion.
Food.
Ay, ano yung pang skin, ano mo? Sunscreen mo.
Yeah.
Sunscreen, ano pa?
Ah. Uh, I call.
Lysol. Trash bag.
I call.
Yeah, alcohol. Galing mo ah.
Wallet.
<laughs> Cash, ano pa?
Cell phone.
Ayun, charger, C P charger. Ano pa sa tingin mo? iPad mo, hindi mo nadadala, di ba?
iPad ko, iPad ko.
Lalagay ko ito pag nakalimutan, bahala ka. Ano pa ba?
Two.
Disposables.
Mga, ah, uh, yung, ah, uh, mga toys namin sa beach.
Ano pa? Comb. Toy, beach toys.
Uh-huh.
Ayan, gusto ko na ha.
Spoon and fork.
Ayan, mga disposables. Lista ko na. Pero meron namang malapit na Walmart doon eh. So, ayun nga pala guys, ano na namin siya. Napuntahan na namin siya last year kung nanonood kayo ng mga vlog namin. So, pangalawang uh, beses na namin to pupunta sa Florida guys.
Yeah, gusto ko kasi eh.
Mm, nagustuhan ng mga bata. And marami pa kaming hindi rin nalibot doon. May mga ano rin naman doon. May mga, what do you call that, Ace?
Mom.
Parks and may amusement park din sila doon.
Wait, what?
No, Ace, no? Park and amusement park din eh, no?
Meron?
So, ayun guys. Kaya ang sabi namin, napuntahan na namin yung place kaya alam na namin kung anong mga malapit na bilihan doon.
I see it here.
Kung may makalimutan man kami, pwede lang kami bumili sa ano guys, sa Walmart, di ba Ace, no? And tapos na ako, mabilis lang kasi tinulungan ako ni Kuya Ace.
Look. Hi.
Thank you, Ace.
Hi. Hi.
At Alia, nanggugulo lang. <laughs> Joke lang.
Mm.
Tinutulungan nila ako guys maglista. Thank you, Ace, ah. Yung iba, ano, pinaalala niya sa akin eh.
Okay.
Like, yung mga charger. Kasi concern niya yung iPad niya. <laughs> Charot. Hi. So, yun guys, magsisimula na kami. Ayan guys, kukuha tayo ng mm, maleta.
I look. Suitcase.
Yes, pipili na lang tayo. Mga walang laman to eh.
Okay, atin yung important things, guys.
Ayan. Oo, pili kayo anong color gusto niyo gamitin. Sana magkasya lang sa isang maleta, guys.
Uh, ako this one.
Ah, ito gusto niya. Sige, this one daw.
Ako yung dark.
Pagkasyahin natin, good luck kay mami.
Mom, ako yung dark green.
Ha?
Yan? Yeah.
Isa lang dadalhin natin. Ito na lang.
Ito black ko mas madami.
Hindi anak, same sizes lahat yan. Anong gusto mo? Ito, di ba? Choose nyo, di ba? Okay.
Yeah.
Okay na tayo dyan, ha? Let's go.
Ako sure the same sizes to?
Yes, all of them. Same sizes.
Mom, Mommy did a Oh yeah.
Oh, yes, ma'am. Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Yes, ma'am. Oh yeah, yeah. I finished it. Yay.
Oh, boy.
Hi, guys. Oh wait.
It's gonna be a disaster.
Disaster. It's gonna be really, really, really disaster. Oh.
Oh!
Strong.
<laughs>
Nakakala ko yung ano dark greeny.
Yan yung chinas ni Kuya. It's okay na. Same sizes na naman kaya no problem. Alright.
Yeah.
Alright.
Why is it?
Ha? Yung choice mo, ito pala yung maleta ko <laughs> nung pumunta tayo dito. May pangalan ko, guys. Thank you, Isa. Good choice, good choice. Let's go, let's go. Doon tayo sa kwarto natin sa kabila. Para mag-impake. Tutulungan daw niya ako.
I
Mm-hmm.
I miss this.
Yan, let's pack for how many days, Kuya? Three days.
Three.
So, ayan guys. Empty naman siya. Na-check na nila. So, anong gagawin? Ayan na lang yan.
Back, back, guys.
<laughs> Hindi ko alam kung susuko na ako, guys. Antok na ako.
Look all, look all, look.
Ito yung closet namin, guys. Makalat.
Pack, guys.
Yeah. Yes. So, mamimili na tayo ng dadalhin. Anong dadalhin natin?
Important thing.
Ito, siguro one of these days, pag di pa ako na busy, yan, tatanggalin ko na itong mga pang winter, guys, para makahinga-hinga naman tong ano namin.
Mom,
Um, hang, hangiran namin. So, short, mga t-shirt yung dadalhin, Ace.
ako, ako sa ano shirt ko yung five.
Ito yung mga kay Ace to. Tapos ito mga uniform, sa akin, side ko, side ni Daddy. Tapos pambahay doon. Ang gulo talaga, guys.
Mommy, where's the mommy?
Hindi ko pa siya na-arrange ng maigi.
Um,
And yeah, let's start.
let's start to roll.
<laughs> Ayan guys, so update. Hindi ko alam kung <laughs> kakasya to sa isang maleta.
Hi, hi guys.
Hi, Talia. Ayan yung helper ko.
Um,
Napagod na. What?
lapit na tayo punta sa Florida, guys.
<laughs> Ayan guys, di ko alam. Ilang araw lang kami, tatlo. Pero wala pa dyan guys yung gamit ko ha. Sa mga bata tsaka kay daddy lang yan. Good luck talaga. Bakit ganito kadami? <laughs> Parang magma-migrate ulit eh, no? Ay, so tingnan natin guys. Update ko na lang kayo. Ayan, meron pa akong space dun guys. So, sa akin doon, tsaka yung mga toiletries siguro. Ayan, ilalas ko na lang yung akin. Ayan siya guys. Feeling ko kasha. <laughs> Take a break muna. Kasi parang ano na ako.
Come on.
Parang napagod na ako agad. Half pa lang siya, pero pagod na ako mga guys. Ayan guys. So ito yung um, ulam namin. Kahapon pa to actually. May natira pa. So pwede pa to. Salpicao by Daddy. Nagdala ko nito kahapon sa duty guys. Gustong gusto nila to. Ayan. So naglambing kasi yung N A ko. So nilutuan namin. Si Daddy actually. So ayan guys. Kain tayo ng dinner.
Guys, ito yung ending ng impake natin. Nag-movie kami, nagyaya yung mga bata. <laughs> Hindi namin natapos. Ayan sila guys. Movie na lang daw kami tonight. Baka bukas ko na lang siya tap- tapusin. Medyo napagod na rin tayo guys. So ayun. Continue na lang natin bukas.
What about?
Manood muna kami ng mga bagets. Ayan sila. Good morning guys! Ngayon na lang ulit tayo nag-vlog. Afternoon na. Yeah, twelve ten guys. So galing kaming Walmart pala. Nag-errands na kami ng mga kulang namin sa sa impake namin.
Hello guys.
So hindi na ako nag-video guys kasi mabilisan lang kami.
About na guys. This is appetite vacation guys.
Kain tayo! Kain.
This is tayo.
Yeah, bangus na may sabaw. Ayan si Ace. Atalia, pakita mo sa kanila outfit mo. <laughs> Feel na feel niya guys. Ano. Kain na tayo guys. Tapos mamaya, continue ko yung ano ko. Yung, yung aking impake.
Mom, take a touch.
Sana matapos na ngayon kasi ilang days na lang Ace?
Take a touch. Mom.
Two days na lang? Opo.
Take a touch.
Two days na lang vacation na.
Mom, take a touch.
So, ayun.
Mom, take a touch yours.
Let's go.
Video.
Arya, Arya. Mm. Sit.
Say bye.
Sit. Good girl.
Oh, gusto niyo mag-handshake.
Shake hands. Good girl. Oh. Mm, oh, ano, nalaglag, nalaglag.
Bye, Orange.
Mm. Be, nalaglag. Mm. Good girl.
Ate. Hello, Ate.
Good girl.
Hey, sister. Can
Oh, come on. Sit. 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 Shake hands.
Bro, what you mean?
Shake hands, Arya. Shake hands.
Bro, you mean?
Sit here. Sit. Good girl. Mm. La, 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 la.
La, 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 la.
<laughs> Sit, sit, sit. Ano, baka maano yung kamay mo.
Kagat niya ako.
Ano eh?
Oo. Good girl.
Oo.
Girl, oranges.
Pero mukhang chicken.
I eating the
Hi guys! Yan. Patapos na ako. Tapos ay mga toiletries lang akong inano, inad. Tapos ito na, final na. Naplansya ko na yung iba. Ito yung nabili namin kanina sa Walmart, guys. Pakita mo sa kanila. Ayusin na lang namin, lalagay sa Ziploc. Ayan siya, guys. Nagdadala kami ng mga, um, what do you call this, Alia? Garbage.
uh,
Plastic garbage. Para sa mga wet, ano, clothes.
plastic.
And of course, pasilip natin sa kanila yung ating first aid kit.
Yep.
Yep.
So, ito.
So, ayan guys, sinutulungan niya ako. <laughs> Okay. Nilagay mo yung toothbrush niya ni Mommy at Daddy.
Yeah.
Yan. Sa akin to.
Yeah.
Yan kay Daddy.
Yeah.
Bago yan.
I think um ano case yung purple.
Okay, thank you.
So, sa atin yan.
Ito, sa kids. Ito guys, yung mga dadalhin namin. Moisturizing lotion, no, after sun exposure. Ang galing, no? Tapos, bumili din ako nung, syempre, ng sunscreen.
Um,
Tapos, ewan ko, yes, ito, Lysol na on the go, guys. One dollar ata yung bili namin lahat dito ng mga to go.
pag, pag, pag spray yan for spray pag dirty.
Yes. Tsaka ano lang, guys, itong mga to, lagay ng sabon. Tapos isang sabon lang. Doon may mga sabon talaga sila doon, guys. Nakapunta na rin kami doon last year. So, alam ko na na may mga shampoo sila. Hindi na ako nagdala ng shampoo. So, mga ito na lang. Ang cute to, one dollar to, ang liit. Ito sa kids, hindi, uh, two dollars plus ata to, guys. Ito, one dollar din.
Ano yung kids?
Ito po, kids.
Saan yung kids? Oh.
And, pakita na pala namin yung first aid kit, guys.
Oh, yeah. Hey, yo.
Tada!
Hey, yo.
My own ano lang to, guys. <laughs> First aid kit. Grabe, ang dami kong dala rin, eh, no? Nilagay ko na lang dito yung panlinis ng lens nila, kuya. Ito yung good for, actually good for four days. Pero three days lang kami dun para extra lang. Mga pain reliever. Ayan, guys. Dorate din, anti-allergy. And if ever, sana hindi magamit. Ayan, omeprazole. Ito, anti-allergy din, guys.
Ano yung wipes?
Ah, ito yung wipes. Yung wipes tayo dun. Ito, nagdala rin tayo ng wipes. Syempre, para sa mga kids. And, ayan, guys. Tapos, para sa mata, yung mga drops. Vicks, syempre. Nagagamot ang lahat, guys. Charot. Ito, ibuprofen, guys. Ayan lang. Ano ba to? Ah, para sa naman sa tummy ache to, guys. Pambata. So, para ready lang in case. Ayan, guys. Ayan yung own ano ko. <laughs> First aid kit, yeah.
Ini help? Ako na dito.
Tapos may mga band-aid din ako dito, guys. Ito natatakpan. Band-aid yan. Tapos may betadine if ever. Ayan, sa sugat. Ayan, thank you, Talia. My little helper. And magdadala rin kami nito, guys.
There.
Mga hat at saka ito sa biyahe.
Hey, but us. Hey, but us.
Nalaban na. Yes. What about us?
Hey, but our hat.
Towel. Actually, may towel dun. Pero syempre, um, wala, para sa hygienic purposes lang din, guys.
Mommy, remember mo gamit ko, remember mo gamit ko to sa water day?
Nagdala na ako ng sarili. Yes, I know. I remember. Yan. So, tinutulungan niya ako o ginugulo niya ako, guys. Ayan. <laughs> So, ilalagay na lang lahat doon.
Gula ako yung ano, help.
Yan. Sa isang side na yun. Feeling ko, kasya naman siya lahat, guys. Ito yung um, beach ano namin, bag. Meron kaming um, toy.
Kid,
Hindi ko alam kung nasa na yung water toy Atalia. Sobrang tago ko.
Minnie Mouse.
Yeah. So, sobrang tago ko, guys. Hindi ko na alam. Na-misplace ko siya.
Forget mo.
Yes. Na-misplace ko. Hindi ko na nahanap. Kanina ikot ako ng ikot, guys. So, ayun lang.
Backward mo sa closet.
Tapos na tayo mag-impake, guys. So, sama namin kayo sa aming trip. So, excited na kami, guys.
Hey, but our toys.
So, ayun guys. Dito ko na tatapusin yung vlog namin. Ito yung pag-iimpake namin para sa trip. And, um, yeah, mag-duty na lang ako bukas ng isang night. And then, after ng duty ko, alis na kami. Ayun, sobrang excited yung mga bata. Long drive, guys. Mga six, seven hours ang biyahe namin papunta sa aming destination. Yes!
Mommy, so long time ago.
Yeah. <laughs> Matagal-tagal, guys. So, road trip tayo, guys. Syempre, sasama namin kayo, syempre, guys. So, thank you for watching this video. Don't forget to like, subscribe, guys. Thank you again sa mga support nyo, guys. Shout out sa inyo lahat. And see you sa bakasyon natin, guys. Let's go.